Hello mga babes! Break time ko po ngayon. Uh, tara, kain tayo. Nagluto ako ng ampalaya with egg and gatas. Um, ilan po sa mga employer, mga abusado. At uh, yung hindi maganda yung treatment nila sa mga katulong. So, ang tendency, magre-resign si katulong, di ba? Yan yung pag-uusapan natin ngayon. So, the time now is nine A M at break time ko, breakfast. So, meron tayo ditong kababayan na nandito rin daw siya sa Cyprus. At meron siyang question from, uh, she's uh, Jacqueline. Sabi niya, ate, uh, paano po pag nagbigay ako ng thirty days notice sa amo pero ayaw ng release paper? Pwede po ba yun na hindi sila magbigay? Ano dapat gawin? May nahanap na ako employer. Hi, Jacqueline! Good morning, Kalimera. Uh, kailangan nilang magbigay. Karap, may karapatan kang humingi ng release paper, pero may mga employer talaga na ayaw magbigay. Ang gagawin nila, bibilang ka nila ng ticket, tapos ihatid ka sa airport. Oh my God. So, uh, kailangan nila magbigay. Kung ayaw nila magbigay, punta ka kay agent mo sa agency. Dahil si agency magpo-provide ng release paper, tapos papipirmahan mo sa kanila at pipirmahan mo rin. At uh, tapos, um, dapat ikaw ang may hawak nun. Kasi yung release paper, kailangan mo yun sa pag-process ng panibagong employer. Kailangan, kailangan, kailangan yun. So, kailangan magbigay sila ng release paper. Kasi pag hindi sila nagbigay nun, hindi ka makakapag-process ng panibagong uh, uh, contract sa new employer mo. So, kailangan porsigihin mo sila na magbigay sa'yo ng release paper. So, naka-agent. Si agent ang magbibigay sa'yo nun. Ha? O kaya mag- magbibigay sa kanila. Dapat sila talaga. Kasi yung sa akin, nangyari sa akin dati. Si employer ko, yung nagpapirma sa akin na kinuha nila sa agency, tapos pinapirma nila ako. Tapos binigay nila sa akin. Tapos, um, may pipirmahan ka doon. Kung may dalawang option. Sa first option, kung mag-stay ka ng thirty days, di ba, nag one month notice ka, tapos nag-stay ka ng thirty days, tapos, uh, doon ka lang sa bahay nila. Yung second option, um, pwede kang uh, permahan mo yon, tapos pwede kang umalis na ngayong araw na to kapag, kapag pagbigay mo ng um, resignation letter. So, pili ka lang dun sa dalawa. Kung gusto mo mag-stay sa bahay nila or gusto mo nang umalis para maghanap ng employer. So, ayun. Ay, pero may employer ka na nga.
So, na, depende na lang sa'yo kung saan yun doon yung pag, mapag-usapan yung dalawang employer mo. At tapos, uh, kung ayaw pa rin, ayaw pa rin ni previous employer mo na magbigay ng release paper, uh, immigration na yung magde-decide niyan. So, punta ka kay immigration, mag, gumawa ka ng sulat, complaint letter, tapos ipasa mo kay immigration. So, kung ayaw talaga nila magbigay. So, ayan. Pero dapat si agency talaga yung may ano niyan, may mag-shoulder niyan ng problema na yan. Kasi nga, di ba, sila yung may hawak sa'yo. So, ayun. Uh, kailangan nila magbigay ng release paper. So, sabihin mo kay agency, kung, ay, kung walang magawa sa agency, punta ka sa immigration, mag-complain. Ang problema niyan, baka bibilhan ka ng ticket at dadalhin ka na sa airport <laughs> para pauwiin sa Pilipinas. Huwag kang pumayag. Huwag kang pumayag dahil ang mga release dito ay meron pang karapatang magstay sa Cyprus within two to three months. So, huwag kang pumayag na umuwi ng Pilipinas kung gusto mo pa magtrabaho dito sa Cyprus. Okay? So, ayan lang, Jacqueline. Sana uh, maging okay ang lahat sa'yo. Sana, uh, sana, sana, sana magbigay sila ng release letter sa'yo. So, ayun. Maraming salamat sa question mo at uh, pagpalain kayo ni God. Okay? So, bye! Kalimera!